Nasa ikalawang linggo na po ngayon ang bakbakan sa pagitan ng militar at uh, mga miyembro ng M N L F Misuari Faction sa Zamboanga. Alamin po natin ang sitwasyon doon. At uh, naroon po live si Ian Cruz. Ian.
Yes, uh, Jiggy, sa gitna ng bakbakan tila umusbong din ang nasyonalismo dito nga sa Zamboanga City, sa Barangay Santa Maria, maraming mga establishmento ang may watawat ng Pilipinas, pati mga sasakyan ay uh, mayroon din. Ang ilang bahay doon, kagaya na nga lamang nung uh, kila Aling uh, Lenny, matayog ding nakalagay ang watawat ng Pilipinas. Ang uh, dalawang apo ni Aling Lenny na sina Joshua at uh, Joshua, yellow ribbons naman, Jiggy, ang ibinuhol sa kanilang uh, gate kanina. Malalaking watawat ng Pilipinas pa ang uh, nakalagay sa ibang bahay. May iba naman, papel at crayons lang ang uh, ginamit para makagawa ng uh, watawat at magpakita ng suporta sa pamahalaan. Ang uh, watawat sa City Hall ng Zamboanga hindi pa rin ibinababa mula noong September nine ng araw na lumusob ang M N L F sa syudad. Matayog na umawagayway ang ating watawat na isang senyales na hindi nagpapatinag ang pamahalaan sa paksyon ng M N L F. Sa City Hall, nais magmarcha ng paksyon ng M N L F kasabay ang pagtataas ng kanilang sariling watawat. Samantala, pagkalipas ng dalawang linggo ay uh, hindi pa rin makapagbukas ang mga tindahan at iba pang establishmento malapit sa City Hall. Pati na nga, Jiggy, yung uh, mga lugar na malapit sa operasyon ng tropa ng pamahalaan ay uh, hindi rin makapagbukas sa mga tindahan. Pero may mga tindahan kagaya sa barter area na nagbukas na ng tindahan. Ang uh, barter ang dinarayong lugar ng mga turista dahil sa mga lokal at imported na produkto nga nabibili rito. Kapansin-pansin din, marami ang uh, lumalabas sa sasakyan uh, ngayong araw. Kaya naman uh, katulad na lamang, Jiggy, ng Governor Camins at ang mga kalsada sa barangay uh, Canelar ay uh, nagkaka-traffic na rin. Marami pa rin kasing uh, saradong kalsada kaya naiipon sa ilang lugar ang mga sasakyan. Sa ngayon nga, Jiggy, ay uh, manaka-naka lamang yung mga putukang ating naririnig dito sa bahagi ng Santa Catalina. At uh, kanina ay uh, yung mga taga-S A F naman, ano, nakita natin sila, Jiggy, na uh, may mga aparato sila inilagay sa drainage dito sa Santa Catalina dahil ang hinala naman nila ay maaring dumaan doon ang mga papatakas sa M N L F, Jiggy.
At uh, Ian, anong uh, impormasyon sa ngayon? Naroon pa rin ba si uh, Malik din sa barangay uh, Santa Catalina?
Alam mo, Jiggy, uh, sa sa assessment ng militar, ano, nasa constricted area pa rin daw, ano, sa pagitan ng Santa Catalina at uh, Santa Barbara itong uh, core group ni Malik, ano, at uh, tinatansya nga nila, ano, na tatlumpu hanggang apat na po or baka mas less pa, no, yung uh, grupo na yan. At uh, Jiggy, mabanggit ko na rin sa iyo na may mga bihag din, ano, nakatakas kanina, no, kaya itong uh, mga ito eh talagang uh, sinasabi nga ng uh, militar na talagang tumatakbo na lang, ano, at uh, Jiggy, ang uh, sinyales na kukonti na yung kanilang mga bala ay manaka-naka na lamang, ano, at pailan-ilang na lamang itong uh, putok ng mga rebelde, hindi kagaya nga kagaya ng mga nakaraang araw, Jiggy.
At uh, Ian, itong uh, sinasabi mo, yung binabanggit mo sa report na Ah, drainage ang isa sa mga tinututukan nila. May indikasyon ba na pwedeng nakalusot doon ah, itong ah, mga miyembro ng M N L F na nais tumakas sa constricted area?
Kasi Jiggy, nung uh, matatandaan mo, nandito ka rin naman noon, ano, nung mga time na yon, may maraming nakatakas, ano? May mga nagsabi sa kanila, base sa mga kwento nila sa mga otoridad, na may mga iba daw ng mga M N L F na nagtatago, ano, doon sa mga drainage system. Kaya naman isa yan sa talagang tinututukan ngayon ng mga otoridad dahil nga maaring nga makagapang sila mula doon sa constricted area patungo sa labas, eh ayaw nilang mabutasan, Jiggy.
Maraming salamat, Ian Cruz.